Tiwala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na magiging sapat ang supply ng manok sa bansa matapos ang kanyang pagbisita sa isang malaking poultry farm sa Davao del Sur, kung saan nasa walumpung milyong manok kada taon ang kayang maibigay nito sa merkado. Yan ang ulat ni Claudette Loreto ng P T V Davao.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ngayong araw ang pagbubukas ng pinakamalaki at makabagong poultry farm sa bansa. Itinayo ito sa loob ng isang libong ektaryang lupa sa bayan ng Hagonoy sa Davao del Sur dito sa Mindanao. Ang world-class controlled climate Magnolia Poultry Farm mayroong modernong teknolohiya at pasilidad sa pag-aalaga ng manok tulad ng evaporative cooling system, kaya't alaga at sigurado ang kalidad ng produkto. Aabot sa eighty milyon o katumbas ng two hundred milyon na kilo ng manok ang makukuha mula sa pasilidad kada taon. Ayon sa Pangulo, makakatulong ito sa pagsisigurong mayroong sapat na supply ng karneng manok ang bansa, lalo't palapit na ang Kapaskuhan. Dagdag nito, kung maayos ang supply, makakabili rin ng murang produkto ang mga Pilipino.
Naka-isolate na ganito, hindi natin masyadong kailangan bantayan yung avian flu. So th- these are all the technologies that are available around the, around the world. Dapat i-adapt natin. Pasko, may increase talaga ng demand dahil maraming party, maraming nag, uh, nagse-celebrate. Pero siguro naman, kung meron tayong mga ganito, hindi na siguro natin alalahanin na palipat-lipat ang presyo, pataas, pababa, pataas, pababa, pataas. Mm-hmm. Pero at uh, magkakaroon na nga tayo ng, uh, ng fresh supply. So,
Inilatag naman ng Pangulo ang kahandaan ng gobyerno sa pagbili ng bakuna laban sa avian flu na nakakaapekto na sa poultry industry.
palang bakuna ang avian influenza. So mag-a-acquire na tayo ng avian influenza vaccine. Yung swine flu, wala pa. Na ini, pinapilot-pilot pa lang, hindi pa lumalabas, hindi pa na-roll out. Ngunit yung sa avian flu ay uh, uh, mukhang effective na. Kaya tayo, bibili tayo para mabigyan natin at mabawasan yung, uh, um, yung mga kinakal dahil tinamaan ng avian flu.
Samantala, siniguro naman ni San Miguel Corporation President Ramon Ang, hindi masasagasaan ang mga maliliit na negosyante o poultry farmer.
Itong lugar na ito, ang kapartner ko po rito, Farmers Cooperative po. Tumayo kayo rito pare, para makita niyo. June Mendoza, Elmo Humawat, ito pong grupong to, nine hundred families po to. Ito yung kapartner natin dito sa Davao.
Ikinatuwa naman ng Hagonoy L G U ang proyekto na malaking tulong anya upang mabigyan ng karagdagang trabaho ang kanilang mga nasasakupan.
Requested the company na kung pwedeng eighty percent, seventy to eighty percent ang ano. And then they have agreed. But yun lang ang usapan na on managerial level, they will be hiring from outside.
Maliban sa Hagonoy, plano ring magtayo ng kaparehong pasilidad sa ibang lugar sa bansa. Mula rito sa Hagonoy, Davao del Sur, Claudette Loreto para sa Bayan.